Ay, puta.
Nagka!
Wala muna, wala muna.
Tabla!
Wala muna, wala muna mga kaibigan. Napakaganda ng laban. Napakaganda ng laban.
Aha!
Na, wala muna, wala pa, wala pa.
Nagkagulo na naman! <laughs>
Oh, tinatawagan po natin ang ating barangay tanod para lang po sa konting katahimikan. Lalapit sa finish line. Bigyan
Mga kabukid, ito po yung nagtabla kanina, yung, yung skyshot.
Bigyan nyo pa, gusto nyo. Ipuan nyo pa.
Nagtabla sila kanina sa elimination round. Ang kalaban niya mga kabukid, yung Don Ferry mga kabukid. Dito sila maglalaban sa may semi-final, number thirteen, Don Ferry mga kabukid. Dito malalaman kung sino yung mas mataas, mas matulis sa kanila mga kabukid. Kanina nagkagulo sila. Medyo nagkagulo sa semi sa elimination round mga kabukid. So ngayon ang kagandahan, pinasok sila ng semi-final. Dito malalaman natin kung sino yung mas matulin talaga sa kanila. Pare, ingat kayo ha. Boss, boss, good luck ha. Good luck kayo. Ano pangalan ng hinete? Don Ferry. Si Russell mga kabukid. Ingat ka Russell. Good luck sa inyo. Tapos ito yung skyshot. Pre, ingat kayo. Boss, ingat ha, ingat. Skyshot mga kabukid, pangalan ng hinete? Angelo mga kabukid. Ang ganda laban to mga kabukid. Race number one ng semi-final. Doon na tayo sa may camera number two. Pasok.
Ayan na po, ayan na po.
Ayan na.
Pinakawala na po, ayan na po.
Ayan na mga kabukid, binuksan na.
Walang sasalubong, walang sasalubong.
Don Ferry, laban kay Skyshot mga kabukid.
Yung lubid, yung lubid, yung lubid. Mga kaibigan, gudo yan, gudo yan.
Dito magkakaalaman na sila mga kabukid.
Walang sasalubong, walang sasalubong, mga kaibigan.
Kanina medyo nagkagulo sa elimination round.
Oh, ayan na, ayan na, oh.
Ayan na sila.
Ayan, sige. Makikita po natin, napakaganda ng laban, napakaganda, oh.
Skyshot, Don Ferry.
Oh, yung video natin, oh.
Skyshot, Don Ferry.
Ganda, ayan, ayan na, ayan na, oh.
Umalikabok ang nauna.
Lamang, lamang, lamang ang kalabaw. Kalabaw yan, oh.
Don Ferry.
Ay, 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 ay.
Don Ferry.
Pinaluan ng pinaluan.
Skyshot. Ayan na.
Pinaluan ng pinaluan. Ay, puta.
Nagka!
Wala muna, wala muna.
Tabla!
Wala muna, wala muna mga kaibigan. Napakaganda ng laban. Napakaganda ng laban.
Aha!
Na, wala muna, wala pa, Wala pa.
Nagkagulo na naman! <laughs>
Oh, tinatawagan po natin ang ating barangay tanod para lang po sa konting katahimikan. Wala po muna tayong i-announce. Re-reviewin lang po muna natin ang ating video. Napakaganda ng laban. Match na match.
<laughs> Ang ganda laban!
Ang ganda ng laban.
Tabla na naman!
Oh, tingnan po natin.
<laughs> Dikit!
Tingnan po natin. Nire-review lang po ha.
Pero re-review pa mga kabukid, hindi pa tabla.
Nire-review lang. Ayan na.
Re-review yung video, pero parang tabla.
Ayan na. Oh, sige. Magana mong konti. I-review mo muna.
Oh, tit
At marami nang nakanganga.
pa.
Oh, ayan na.
Eh, sa...
Titingnan muna natin yung video.
Nakuha po kaya lang ano.
Ilang seconds? Ilang seconds?
Malalaan po kung itatabla o paano. Oh.
Ayan. Ano ba nangyari mga kaibigan? Sino? Ayan, ni inano lang. Tiningnan lang yung paa. Kung tumapak pa o hindi.
<laughs> Parang, parang replay lang yung kanina.
Bagsak po ang unang paa, Don Perry.
Don Perry. Oh, panalo mga kabukid.
Sa side po ng Skyshot, pwede po umakyat para makita nyo po yung paa.
Ay, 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 Don Perry.
Sa side po ng Skyshot, para po makita nyo, para maayos, pwede nyo po kayo umakyat dito.
Ayan na po, ayan na po. Eh, siyempre, meron po tayong official na magbibideo. Oh, sige lang, tahimik lang, relax lang.
Don Perry win!
Kung sino po ang nagpalaro, iyon ang masusunod.
Mga kabukid. Ah, buo na yung pasya. Don Perry ang nanalo mga kabukid. Ang gandang laban, elimination. At saka, at saka semifinal. Parehas lang. <laughs> Ay! Ito, next race tayo. Number twenty-two. Ba sino yan? Silent. Ah, si Silent pala to. Ah, kuya, ingat ah. Good luck. Silent, nauna na mga kabukid. Tapos ang kalaban niya, ito. Yung Baby Jane, tsaka yung ano, Batang Bisoy. Kuya, Batang Bisoy, tama. Batang Bisoy mga kabukid. Tapos ito, number fifty-one, Baby Jane. Kuya, ingat ah. Good luck po, ingat po kayo. Boss, good luck ah. Para, ingat ka, good luck ah. Race number two ng semifinal mga kabukid. Ng mga klase A na to. Batang Bisoy. Nauna na yung dalawa mga kabukid oh. Silent, Baby Jane. Tapos ito, yung Batang Bisoy. Para mas ano, doon na tayo sa may camera number two. Pasok!
Pumasok na, ayan na.
Ayan na.
Binigay na po, ibinigay na.
Ayan na sila mga kabukid.
Ibinigay, good na po, ayan o, ayan o. Nagdikit yung dalawang kalabaw. Ayan, ayan o, nagsunuran na, nagsunuran na.
Silent Baby Jane. At saka yung Batang Bisoy mga kabukid.
Oy, mga kaibigan bata, huwag kang susugod, huwag kang susugod. Hindi ka pinatatawag dyan. Ayan na, o, ayan na.
Ang nauna mga kabukid.
Oh, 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 oh.
Alamin pa natin, medyo malayo pa.
Video, video. Ayan o, ayan o. Oh, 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 oh.
Ang nauna, Baby Jane.
Gary, habol, harangin mo, harangin mo, Gary.
Silent Baby Jane. Ang nauna.
Ayan o, ganda o, nagagawa no, nagagawa no.
Silent. Ayan na sila.
Ginawa.
Silent Baby Jane. Ang nanalo.
Ayan.
Silent mga kabukid.
Ayun. Ang nanalo, si twenty-two. Silent. Nanalo po dito kay Areglo tsaka kay Roadstar. Pasok na po sa finals.
Race number three na tayo mga kabukid. Number fifty.
Ayan po.
Roadstar ba yan kuya? Boss, good luck ha. Ingat ha.
Ayan, magandang laban din po yan, oh.
Roadstar mga kabukid. Sino ba yung hinete nyo?
Ayan na po, ano ba nangyari? Ba't nagkasuguran na? Ayan na. Ano na? Oh.
Saan? Meron ba nagkanaron?
Ayan na, oh. Nananawagan ho kami sa ating P N P dyan, sa taas. Ang mga ating mga barangay tanod, pasuyo lang po. Kapag kaya, sige, pag hindi, atras.
Kuya, kuya. Good luck kuya. Ingat ha. Roadstar mga kabukid.
Ayan na. Nagkano na sa bayaran dyan.
Tapos ito yung kalaban ni Roadstar.
Mga boss, two three saka four five na lang para space na lang yung three.
Number seventy. Areglo mga kabukid.
Ay wala, sorry. one two.
Rodel, kabay hinete nyo.
Para hindi kayo mag-aabot sa gitna.
Salamat po sa ating mga may-ari ng kalabaw na dumayo.
Ang hinete mga kabukid si Joel.
Ganyan din po sa ating mga hinete.
Joel, ingat ka.
Ingat lang po. At makapagtapos po tayo ng maluwalhati at matiwasay.
Si Joel Cruz mga kabukid ang ang hawak kay Areglo mga kabukid. Medyo nagkagulo ng konti doon sa kabila.
Susunod dyan, si Poge ng Tagulong tsaka si Paras.
Eh, meron lang silang misunderstanding mga kabukid.
Nanalo si Poge at si Paras.
Yung labang kanina.
Kalmado.
So ngayon mga kabukid, doon na tayo manood sa may camera number two. Pasok!
Ito pala kay Jomar.
Ayan na, binuksan na mga kabukid.
Ayan na po, pinakawala na. Ang ganda ng takbo. Oh.
Sino kaya yung papasok sa finals?
Ayan, pinaiwan yung dalawa. Ayaw pa rin umiwan.
Roadstar versus Areglo. Ayan sila, parang nauna mga kabukid yung Roadstar.
Ayan na. Ganda ng pagkakareglo. Ayan na, oh.
Si Roadstar mga kabukid.
Roadstar kaya.
Alamin natin, panoorin natin kung makakahabol yung Areglo.
Ayan na po.
Ayan na mga kabukid, ang nauna, Roadstar!
Iniwan na. Umiiwan na. Ayan. Humabol pa.
Makabunot!
Sa kabila.
Makabunot kaya yung Areglo mga kabukid?
Anak ko.
Sa palagay ko, ang nanalo, Roadstar!
Humabol pa. Ang nanalo, Roadstar. Malinaw po. Hindi na kailangan natin i-replay yan.
Mga kabukid, ito yung huling race ng semifinal.
Talaga naman, sabi ko na. Pare-parehas mga idol, umaasenso na yung dalawa na yun.
Di pa huli, ulit pa sila. Ay, anong ulit?
Eh, tabla yung Pogi para ka.
Sigurado, walang nanalo.
Ay, hindi, baka ano. Baka pasok na sila sa finals. Ay, hindi, anim ano. Ulitin. Oo, ulit, tama. <laughs> Mga kabukid, ito yung race number five ng semifinal ng mga klase A, number sixty-eight, pangit. Eddie. Ingat ka, Eddie. Ah. Ito yung kalaban niya. Kalmado, mga kabukid.
Marami lang po nalungkot.
Yung kaibigan natin, si Lito Lapid. <laughs> Uh, pipitikin natin, mga kabukid. one, two, three. Alright, thank you. Ingat kayo, ah. Good luck. Number seventy-one, kalmado. Ang hinete, si Joel Cruz, mga kabukid. Meron pang isa, yung idol ng Salapungan. Tatluhan sila.
Ayan po. Ayun.
Peace, peace, ingat.
Mag pag-uusapan na lang po.
Ingat kayo, ha? Ingat.
Pinahanda na po natin dyan, no? Ang last race po natin sa qualify.
Peace, ingat ka. Galing mo. Lalarga na mga kabukid.
Kalmado.
Race number five ng semifinal. Idol ng Salapungan. Kalmado.
Ah, klase, klase.
At saka yung pangit mga kabukid.
Ayan po, nagkasalian na.
Siya ito sa pinakamagandang laban.
Inabot na.
Doon na tayo manood sa may camera number two.
Oh.
Pasok!
Okay na. Malayo po si Elena.
Ayan na. Ayan na sila mga kabukid.
Ayan na, pinakawala na. Ayan.
Lumihis si Idol.
Ilan yung tumakbo? Tatlo, isa ng gilid. Ayun, yung isang gilid, sinuro yung
Umalis si Idol mga kabukid. Lumihis, Idol.
Ayun, ayun, ayun na. Umuwi na.
Dalawa na lang sila, pangit.
Ng bukas kay Kuya Mang.
Kalmado, pangit mga kabukid.
Ayun na, may kalma. Ayun oh. Oh, video, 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 video. Layo kayo dyan, layo kayo dyan.
Ang nauna, pangit.
Ayun na, makikita na, nakikita na, nakikita na.
Pangit, kalmado ang nanalo.
sixty-eight, ibig na.
Pangit.
Number sixty-eight. Pangit ang nanalo.